Hoy, pareng kalbo. Ay, pareng boy. Mukhang mainit na naman ang ulo mo ah.
Paano kasi kanina, pre? May nag-comment dun sa reels ko. Magpapadala daw siya ng star.
Oh, eh, anong nangyari?
Eh, ayun. Nagpadala nga siya ng star.
Oh, eh, di ba't yun ang gusto ninyo mga vlogger? Yung may magpadala sa inyo ng star?
Oo, pre. Yun yung gusto namin mga vlogger. Yung may magpadala ng star. Eh, kaya lang parang naman kasi nakaka-insulto, pre.
Oh, eh bakit? Kasi maliit yung pinadalang star. Dapat ipagpasalamat mo pa rin.
Hindi maliit eh. Malaki nga yung pinadala niyang star eh.
Oh, eh yun naman pala eh. Malaki naman pala eh. Anong parang malungkot ka pa rin dyan?
Hindi mo kasi naintindihan, pre, ito yung pinadala niya. Oh.
Anya nya.
<laughs> May kasama pang puso.
Eh, <laughs> malaki nga. Nya.